Ngayong araw ay may pinuntahan ulit kaming kainan kung saan kakain ulit kami ng paborito namin na Pansit Batil Patong.
At
Sa tapat nga ng Chowking sa may Legarda sa Manila ay merong mga tricycle na sakayan papunta sa pansitan.
tan
Walking distance lang din naman pero mas mabilis kapag nag-tricycle kayo syempre. Basta sabihin nyo lang sa tricycle driver na ibaba kayo sa likod ng Kingdom Hall of Jehovah's Witnesses. Parte na to ng Sampaloc at tapat ng Kingdom Hall ang Cagayan's Best. Meron sila ditong Pansit Batil Patong, Pansit Cabagan at mga silog meals. Hindi namin first time na kumain dito pero mula nung huli kaming pumunta ay malaki na ang pinagbago at gumanda na ang lugar nila. Pagpasok namin sa loob ay nakahanap na kami ng table at tapos na rin kaming kumain. Salamat sa panon... Ay, hindi pa pala tapos, hindi pala sa amin yun. Sa mga huling kumain pala yun, naghalo-halo na kasi ang mga video, ituloy na natin. Binigyan na nga kami ng platito para sa sausawan. Ito ay may sibuyas, may ginayat na sili at may kalamansi.
si
Pinangunahan ko na nga ang proseso at pinigaan ng kalamansi ang sibuyas at sili. Kinuha ko na rin ang kalamansi sa kabilang platito at piniga ito. Pinagsama na rin namin ang lahat ng sibuyas at sili sa isang platito na lang para sweet. Binuhusan ko na rin ito ng toyo at ng sukang Iloko.
pag
Pagkatapos gumawa ng sausawan ay naivideo ko na rin ang paligid at makikita natin dito ang kanilang alfresco.
ko
Upuan namin ay alfresco din naman pero medyo lang. Ilang minuto ang nakalipas ay naiserve na ang order namin, ang super special Pansit Batil Patong. Mapapansin nyo ay mas konti ang servings kay Ira kasi nag-request siya na bawasan ng Mickey.
ki
Dahil gutom na kami ay sumandok na ng sibuyas si Ira at kumain na ng pansit. Sinubo niya na nga ang pansit at kitang kita nyo naman approve na approve.
kumuha
Kumuha na rin ako ng sibuyas at nilagay ito sa pansit at sumubo na. Hindi nyo lang makikita ang pagsubo ko dahil hindi front cam ang ginamit kong pangkuha ng video.
pero
Pero para maniwala kayo ay ito ang kutsarang wala ng laman. Habang kumakain kami ng pansit ay naiserve na rin ang sabaw. Medyo hindi na lang siya mainit pero okay pa rin naman. At ilang sandali nga lang ay naubos na rin namin ang pansit. Kung sa lasa ng pansit ay okay siya at talagang masarap. Para sa akin ay isa sila sa masasarap na pansit batil patong sa Manila. Medyo nakulangan lang talaga kami sa sibuyas dahil hindi na sila nagbibigay ng extra. Pagkatapos naming magbayad ay lumabas na nga kami at sa alfresco kami dumaan. Nagpahatid ulit kami sa may Chowking at tumawid sa kabila para makasakay na. Habang nag-aabang kami ng masasakyan ay may dalawang lalaking lumapit na parang nagmamanman. Nakita yata ang malaking logo ng iPhone ko kaya lumipat kami ng pwesto at sumakay na ng taxi. Siyempre hindi pa kami uuwi dahil sa mga kainan ganito ay alam nyo naman kung saan kami sunod na pumupunta. Nagpahatid nga kami sa Mega Mall kung saan marami nang nakadisplay na lato-latong malalaki. Pero ang mga Christmas balls na to ay malamang babaklasin din pagdating ng Halloween. Pumasok na kami sa loob ng Mega Mall at dumiretso na sa bilihan ng paborito naming dessert. At ito nga ay ang frozen yogurt na Block five one three. Dahil nakapuno na ulit kami ng stamp sa card namin ay may libre ulit kaming isang dark side cup. Kaya isa na lang ang babayaran namin pero sayang dahil wala ang paborito naming sauce na Spice Cookie Caramel two point oh. Kaya Twix na lang ang sa akin at milk jam naman ang kay Ira. Meron ding Choki Choco pero hindi ko to pinili dahil pwede naman akong bumili sa tindahan. Nag-request nga rin pala kami na sa ibabaw ilagay ang crunch para maiba naman at para hindi mahirap hukayin sa ilalim. At ito na nga ang in-order naming dalawang dark side cup na libre ang isa. Salamat sa panonood!